Ayaw natin maging presidente si Vice President Sara, talunin nyo na lang sa 2028. Aren't we supposed to be wiser? At hindi ba tama naman yung sinabi ng Supreme Court? Dapat may impeachment, pero hindi dapat gamitin ito ng magkalaban lang sa pulitika. Ayaw natin maging presidente si Vice President Sara, talunin nyo na lang sa 2028. Ngayon, kung talagang may ginawa siyang masama, edi impeach, pero sa tamang paraan. I apologize if I'm emotional on this issue, but hindi tayo makawala eh. Ang daming mas importanteng issue, pero nakapako tayo sa issue na to. Thank you, dear, dear colleagues, and thank you to the Filipino people for the opportunity to share my thoughts on this. So I vote for the motion of Senator Marcoleta.